Yun na.
Ah.
<laughs>
Sus. Ayan ang buhay, ito ang buhay natin ngayon. Nag-aalaga na lang ng baby. Ako na nga yung gumawa. Ako pa yung mag-aalaga. Hindi, hindi, hindi talaga patas ang labanan ngayon. <clears throat> Hawak. Hawak na. Naling mo na naman kaya. Ah, no, no, no. No, no, no. No. No, no, no. No, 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 no. No.
Ah, quiet.
No.
Peekaboo mo si dadali, peekaboo.
<laughs> Baba. Mata.
What? May mumu, hala. Hala. Hala.
Oh.
May mumu.
Yan ang difficile sa aki. Pag nag ang naglalakaw-lakaw na. Jesus. Jesus. Hmm, lalo na pag naglakaw na ini. Diyos ko na labi ng banga. Hawak na, hawak na, hawak. Hawak. Mag-walk ka ika. Ano, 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 ano. Hmm. Ano? <coughs> Ito yung masarap sa mag-asawa, yung may anak kayo. Ma Ito yung pinakamasarap sa buhay, yung magkaroon ka ng anak na sarili mong anak. Hmm. Ano? Ano na tulos ni Bulay?
Hala.
Mm-hmm. <clears throat> Parang saro naman kini, nasa box. Ay, ko pa siya ate, kuha ni ate. Kuha ni ate. Dali lang. Mm-hmm. Mm.
Ay, sa box pa.
Oh, dyan, salit. Tingin mo. Ito kay ate, ito kay ate. Hmm, kuha ni ate, ito, ito, ito. Hala, ito. Ito kay ate. Ikaw, may kakag kumandig diyan.
<laughs>
<clears throat> Dua kita, partner kita sa pag-vlog.
Ah, dali lang ah.
Ito kay ate.
Aren't you happy, baby?
<clears throat>
Sunod ko ba ganyan sa ano yan?
Hmm. Okay, kuman dyan. Hmm. Lagay natin, oh.
Wow!
Ah, mo din pagaling ini, no. Kita nyo.
Hmm, ano nagaroon ko magangkim? Hmm, pensyon ko rin.
<laughs>
Hmm, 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 hmm.
Igrunot ka, Lay.
Hmm, talsik ang ganun utak. Nilo, pensyon ni Papa. Ba't si Papa? Di mo na. Di ba ka ng saro? Ay!
Hala.
Ay!
Hala.
Hmm, nilo. Laka.
Pugot-pugotan mo man, Lay.
Ano? Hmm. Ito yung masarap sa buhay may asawa, buhay may anak. Kasi kung nag-asawa ka, wala kayong anak, hindi nyo masasabing totoo kayong mag-asawa. Oo, sabihin natin kasal kayo, may asawa. Pero napakasaya pag may anak talaga, lalo na kung sarili. Pero hindi ko naman pina padisganar sa mga daypang aki, lalo na sa haloy nag-iribahan. Shout out sa indo gabos. Mga di sana kamo mga di, magkaaki kamo. Kung dahil makaw magkaaki, mag-ampong kamo kan aki kan mga tugang nindo. At tamano nindong maray. Ayam nga ni, pag inataman nindo kimaray, ang pigmimidbid ka na amo o kaya magurang na so nag-ataman ng maray, tao pa kaya? Ah. Di na ng mga ayam sa ibang bansa, pag pig-ataman na maray, padabaon kan ayam an amo. Masya ng mga maisugo na ayam, pagpuon aki pa pinadaba na kimaray kan nag-ataman. Iyo an amo, garo iyo an magurang, tig susunod. Araw mas nang kaan. Ang tao pa kaya? Hmm. Ah, sige na. Hanggang digdi na sa nanganay ng video. Merry Christmas na sa inyo and Happy New Year. Salamat.